Magandang araw sa inyo mga Kaberks, Chris Kusinero, maaga ang gising ko ngayon. Meron tayong Kaberks na nakita yung pinost natin ng isang araw tungkol sa sasakyan. Kaya nga nagpunta siya ngayong umaga para i-check yung sasakyan natin. First time din natin na ma-meet si Kuya, kaya magandang araw din po. Taga-Pasig nga pala si Kuya, saka ayaw niya na pabanggit na yung pangalan niya o maski yung mukha niya, wag na daw natin ipakita sa vlog. Iniscan niya kaagad yung sasakyan at nakita nga namin na yung cylinder number two may misfire. Kaya naman dali-dali niya kaagad na kinalas yung makina. Spark plug pala yung problema. Kaya naman bumili kami kaagad ng kapalit nito. Buti na lang mayroong store dito malapit lang sa bahay. Bumili na nga kami ng apat na piraso at inabot nga ito ng seventy dollars. Lahat nga rin ng mga gamit ni Kuya ibinaba niya at nilagay niya rito sa harap ng sasakyan para magamit namin. Basta ang sabi niya, wag daw ipakita yung kanyang mukha at ang kanyang pangalan.
Ayaw ni sir na magpa-vlog, so hindi natin papakita yung mukha niya. <laughs>
Habang nagagawa nga ng sasakyan, naikwento niya na mechanical engineer siya sa Pilipinas. Pero dito sa Canada, nagtatrabaho siya sa oil field. At naikwento niya nga na mahilig daw talaga siya magbutingting ng mga sasakyan. Marami nga siyang kwento habang inaayos tong sasakyan na to. Nakakatuwa nga na sa kabila ng antas ng kanyang pamumuhay, nandito siya, nagpapakahambol na ayusin yung sasakyan natin. Iniwanan ko muna siya saglit at magtitimpla lang muna ako ng kape. Maski na kape man lang yung mai-offer ko sa kanya. Ang sabi pa niya, hindi mo ko kailangan bayaran. Ang bayad mo na lang sa akin, tumulong ka sa iba. Pay it forward. Naks, ang galing talaga ni Kuya. Nakakabilib. Talaga nga naman nahulog siya ni Lord mula sa langit para maayos yung sasakyan ko. Dali-dali ko na nga dinala tong kape sa kanya kasi nga malamig sa labas. Ewan ko ba bakit ngayong araw sobrang lamig. Dahil siguro papalapit na naman ng winter. But anyway, magpainit muna tayo Kuya. Magkape muna tayo. Alam niyo ba ang nangyari? Sabi ni Kuya, halika, tuturuan kita para ikaw na sa susunod yung gagawa ng sasakyan mo. Kahit papaano, yung may alam ka sa sasakyan. Ang galing talaga ni Kuya. Hindi lang niya ako tinulungan. Tinuruan niya pa ako.
Wala namang problema sir, walang crack no?
Wala. Oh, mahirap ba yan? Di ba?
Mm.
Oh, sige, lagay mo isa-isa yung mga ano.
Ito.
Ayan. Tapat mo lang, pati yung coil. Click. Good.
Ayos. Parang walang hindi ma-shoot ah. Matagal na ako lang practice sa pagsushoot eh.
<laughs> Huwag mo ilalabas yan ha. Tayo tayo dyan.
Hindi sa pagsushoot ng ganito sir. <laughs>
Ipantay mo para papasok.
Opo.
O yan, sige, tama yun. Ginawa mo.
Madalang lang ako makamit ng ganitong klase ng tao. Yung mga ganitong klase ng tao, tinitreasure. Natawa nga ako kasi bandang huli, ako itong nag-aayos ng sasakyan. Tapos siya, siya naman yung kumukuha ng camera. Siya naman yung nagbablog. <laughs> Nagkapalit. Kuya, nagpapasalamat talaga ako sa time mo na pumunta ka rito, tapos sa tiyaga mo at tinuruan mo rin ako. Maraming maraming salamat po talaga. At may kung ano-ano pa nga siyang ginawa dito sa sasakyan na hindi ko talaga alam. Ang galing talaga ni Lord, no? Bigla niyang isinugo si Kuya dito sa akin para masolve yung problema ko. Nung natapos na nga yung pag-aayos sa sasakyan, o tara, i-drive mo. Ako pasahero mo. Tignan natin kung okay na yung sasakyan. Wala nang problema. Lahat ng mga sign na nandito sa sasakyan na wala na lahat. Kaya dumiretso na rin kami dito sa coffee shop kung saan nagtatrabaho si Angelo at dito na rin kami nagkwentuhan. Sabi pa nga niya sa akin, next time pag kailangan pa rin na ayusin yung sasakyan, message mo lang ako. Pag free ako, dadaan ako dito sa bahay mo. Naalala ko yung sinabi niya na kung magbibigay ka ng tulong, kung magsishare ka ng tulong, hindi mo na kailangan lumayo para magbigay ng tulong sa ibang tao. Dahil madalas, ang mga nangangailangan ng tulong, nandiyan lang sa tabi mo. Sabi pa niya, relate ako sa mga video na pinopost mo kasi totoo, totoo nangyayari dito sa Canada. Kasi may mga panahon na nag-struggle din ako, ang sabi niya. At kagaya mo, pinipilit ko rin na makaahon at makabangon para sa pamilya ko. Kaya huwag kang tumigil sa pagbablog dahil isa kang inspirasyon, ang sabi niya. Pero ang sabi ko, mali ka doon kuya, dahil ang totoo, ikaw ang inspirasyon ko. Maraming maraming salamat po sa pagtulong niyo sa akin at saka sa mga binitawan niyo mga salita. Marami ako natutunan mula sa inyo. Sana dumami yung mga taong kagaya niyo dahil bilang na lang yung mga ganyang klase ng tao. Maraming maraming salamat po. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks.